Good afternoon, guys! Ito na ngayon ang bagong hitsura ng ating chicheria section. <laughs> Tinanggal ko na dyan guys ang mga suka natin at mga tuyo at yan na ang aking nilagay. Pero sa itaas meron pa na mga cup noodles na naiwan kasi wala nga akong paglagyan yan. So ayan, diba ang ganda tignan kasi puro chicheria. Chicheria lang ang malakas. <laughs> At ang ating mga suka ay nilipat natin doon sa kabila. At dito ko naman guys nilagay ang ating mga suka pero may nakahalo pa rin chicheria, yung malalaki na yan na chicken inasal. Ayan guys ang ating mga suka at tuyo. Diyan ko siya nilagay sa ilalim ng ating mga lalagyan ng mga iba't ibang stocks natin ng mga paninda. Ayan guys, halo-halo na sila dyan. Merong Yakult, merong peanut butter, may mga palaman dyan guys. Yan yung mga medyo stocks natin na paninda dito sa loob. Dito ko na lang siya nilagay kasi hindi pa nga tayo nakabili ng estante. At dito naman tayo sa ating mga noodles, mga dilata section. And guys, yan pa ang ating mga dilata ngayon. May mga kulang na, pero next week pa ang dating ng ating mga ahente. Yung ating gatas, kaunti na lang din. Yung malalaki natin, mga bawas na yan sa ating mga dilata ng mga gatas. Marami-rami na rin ang kulang. Ayan guys, ang ating tindahan. At tingnan nyo ang aking soft drinks, wala nang laman. Hindi pa ako naka-order kasi daw wala din daw stock doon sa baba yung mga coke. Kaya maghintay ako ng chat nila kung meron na silang stock saka tayo mag-order. Yan, ang dami-dami kong mga noodles ngayon guys. Punong-puno ang ating lalagyanan. At dito naman sa mga sabon, sa laundry section natin guys, punong-puno pa rin ang ating mga sabon na powder. Ayan, yung ating mga Zonrox ay kumpleto pa. Kumpleto pa sila guys, yung ating mga powder na mga sabon, mga bar, marami pa tayong stocks niyan. At darating na naman yan bukas yung magpapa-order ng mga Surf, yung kinukunan ko na Tindahan Club. Ayan, meron pa tayong mga Domex, yung mga Max Clean yan. Mga konti na lang din yung ating mga sabon mabango. Ayan o, konti na lang. Marami nang wala na ring Safeguard na maliliit. Tsaka sa ating mga sinigang-sinigang, kompleto pa guys ang ating mga condiments. At mayroon tayong dalawang tasty na lang ang natira sa ating mga tinapay kanina. Mabili yung tinapay kanina. Yung mga buns ko na tig 25 pesos ang bintahan ko ay ubos. At saka yung pandesal din na tig 25 pesos. At yan na lang ang naiwan ang ating <laughs> mahiwagang tasty. At yung ating mga biskwit ay mayroon na rin kulang guys. Ayan. Mga kulang na tayo. At yan ang status ng ating store ngayong araw. Yan, marami. May mga tinapay pa naman ako kasi may nag-deliver kanina. Pero marami talaga ang bumili ng tinapay. So, ayan guys. Yan lang yung aking update sa aking chicheria section. Maganda tignan pag puno ang tindahan mo ng mga paninda. Lalo na pag ano, mga chicheria. Pero yan lang ang wala sa akin guys ay ang alak at sigarilyo. Wala akong alak at sigarilyo. At hanggang dito na lang guys ang ating update sa inyo sa aking mga paninda. God bless sa inyong lahat. Bye-bye. Don't forget to like and subscribe.